Alas diyes na po ako ng gabi nakauwi. Galing po ng Laguna. Opo. Kaya sabi ko, hala, nakakaawa naman si Tatay Toto. <laughs> Bale, dinalan po kita ng kumot. Ito po.
Eh?
<laughs> Ja- Jacket.
Ay,
Para meron ka pong ano, tsaka po ilang pirasong damit.
Yan ang Pasko.
Ayan. <laughs> Hello po.
Pasko na, Pasko na.
marami nagmamahal sa akin, mabait kasi ako.
<laughs> Sasama na po kita sa Mindoro. <laughs> Ayaw niya nga po eh.
Oh,
Malayo daw kasi.
ano naman ang lawang? Bakit hindi doon ma mabangkot ang
Kaya nga po eh. Mm. Ay, sayang po, hindi ko dala isang cellphone ko eh. Para maipakita ko sana sa inyo yung bahay doon. Tsaka may kapiraso dong taniman. Pagbalik ko po. <laughs> Hindi nga po, sama kayo? Sasama kayo? <laughs> Ay, bali may dala po ako dito kaunting grocery. Ito po yung pag...
Sa, sasama ako kung, kung hindi ka na babalik dito.
<laughs> Ay, sa Laguna po kami nagpipirmi.
<laughs>
Opo. Ay, <laughs> bale ito po, may kanin po dito, may ulam. Tapos may pansit po dyan, pero binili ko lang po, hindi ko alam kung anong lasa.
Ang bait mo naman.
<laughs> Ay, si tatay talaga.
Kaya hindi kita makakalimutan.
Ay, nak, talagang hindi po. At naka, na, nasa dibdib.
Nandyan, nandyan sa dibdib mo.
<laughs> Ayan. Ay, nako.
Hindi ko pangalan eh.
Tapos binilan, eto po, binilan po kita ng shampoo, ng sabon.
Lisa, Lisa.
Yan. Ma-shower ka na doon sa linggo.
Para po, pag, ay,
Ay, may shower sa...
Ma-shower ka mag
talaga po.
Ilalabas mo.
maglilig ko doon, ilalabas ko mo para sa
<laughs> Apo. Para pag maliligo <laughs> may sabon.
para kanya lang.
Meron na rin po dyan panlaba. Tapos meron po ditong, ayan, may tubig. May dinala po ang tubig. Eh, wala po akong mabiling malaki.
Bali,
Apo. Tapos ito po yung may kaunting ano dito. Para pag nagugutom po kayo, may dilata po dito. Ayan. <laughs> Apo, wala pong ano man.
salamat, Lisa. I love you.
<laughs> I love you too po. <laughs> Ay, tatay.
Magkaibigan.
Ano po yan?
Nangangalakal.
Ah, nangangalakal po kayo.
Nabibili niya yan.
Ah, okay po. Wala po kayong kumot, kaya ayan, dinalhan po kita ng kumot.
Sayang.
Kumot ako, ninanakaw dito.
Tsaka, ah, tsaka po ng jacket.
Ninanakaw yung
Sa akin po itong jacket.
Yun.
<laughs> Ayan.
Talaga hindi kita makakalimutan.
Ayan, tsaka po kumot. Ayan. <laughs> Para po hindi kayo lamigin.
Ano? Bakit ninanakaw sa kanya?
ninanakaw dito, naawa na kami.
Ay, bakit naman po? Grabe naman yung mga tao na yan.
Dadala ko muna sa kanya. Pag gagamitin ko, Susuotin ko na lang.
Ay, opo, pwede na. Saan po ba kayo naglalaba?
Pagamitin niya.
Wala na. Pag marumi, tapo na.
<laughs> Ay, naku. Ay, kaya po nauubos ang damit ninyo. Ay, sus.
Sige, kung labahan mo, hindi.
Kaya na, pwede naman pong ano,
Tatlong barita siguro, di pa mano. <laughs>
Oo.
it, eh, ipunin.
Ngayon maglalaban na ako kasi nilalawit yung hose.
Ay, ganun po ba? Pwede nyo pong i-ano, habang naandito pa po ako sa Parañaque, lalaban ko po, ipunin nyo lang po at dadaanan ko dito.
Kakaya naman.
Ay, okay lang po yun. Wala po yung problema. Wala naman po kasi akong trabaho ngayon, kaya okay lang po.
Eh, ba't trabaho mo ulit?
Po? Sa Laguna po ako nagtatrabaho.
Layo.
Napasok lang po ako pag ako'y nauwi. Ayun, kaya ano. Kaya okay lang po yun.
Ilang araw ka rin na wala.
Opo, parang mga apat na araw po.
Apat na araw, ganyan.
Eh, ano ko, eh, paaway.
Opo. Apat na araw po akong ano, pumasok sa trabaho.
Ano, ano laman ito?
<laughs> Ay, ito pong ano, may kaunting pagkain. <laughs> Ayan po.
Doon sa Mindoro, doon ka na eh.
Oo nga po, sinasama ko na nga po eh. Sabi ko nga po, yun lang po kasi yung pwede kong i-offer sa kanya. Meron po kasi akong bahay doon sa Kalo. Maliit na lo- lote. <laughs> Ayan.
Bago.
Pwede siya magtanim. Marunong po ba kayo magtanim?
Hmm, magang kamay ko sa pagtatanim.
Oo. Ay, ay, tamang-tama po.
Ampalaya, upo,
Pwede kayong magtanim doon ng mga gulay.
talbos kamote,
Opo. Pag punta ko po ulit dito, dadalhin ko isang cellphone ko para makita ninyo yung...
balinghoy.
Opo. Ay, maganda nga po yan. Ganyan po yung mga tanim namin doon. Sa ano. Wala po nakatira doon eh. Yung kaibigan ko lang po, tinitingnan niya lang.
Probinsya?
Sa Mindoro po, Oriental.
Ah, parte ano na, parte oriental ng Dumaguete.
Opo. Kaya,
Ang mga hindi, ng ano eh.
Ano sakop mo?
Ilonggo, ah,
Oriental Mindoro po. Bali, ano po kami?
Bisaya.
Pa?
Bisaya.
Hindi po, Tagalog po.
Lalo.
Diyan po ang daan sa may ano, Batangas.
Batangas,
Apo. <laughs> Apo.
Mindoro, sasakay kang barko.
Apo. Bali, mga kaibigan po kayo ni tatay.
Ang mga batyo, mga batyo sinasakay sa barko.
Mhm. Apo.
Ano, bababa sa Mindoro.
Nagbabarko pa nga po kami.
Mga barko. Yung mga saging, doon galing sa Mindoro.
Mhm. Sabi ko nga po kay tatay, sama ko na lang siya sa Mindoro. Kesa naman dito siya nakatira sa ano, sa tabing kalsada lang. Tapos ang baho pa nung ano, hindi magandang amoy nung tubig dyan sa
Oo.
Iwanan mo na kami.
ilog.
Iwanan mo na kami.
<laughs> <laughs> Pwede pa naman po niya pag-isipan kung sakali. Kasi po wala po ako mai-offer sa kanya dito na pwede niyang tirhan.
Check mo lang ko.
Gawa ng kami po ay nakikituloy lang pansamantala dito. Mga tatlo hanggang apat na buwan lang po dahil yung anak ko po ay nagre-review lang dyan sa may Sampaloc. Pagkatapos po, babalik na po kami ng Laguna.
Ah, sa Laguna? Laguna.
Opo.
Yung nakamuya sa Laguna.
Sa Laguna na po kami nagpipirmi ngayon eh. Kaya ay naaawa po ako kay Tatay Toto kasi andito lang siya araw-gabi. Eh kung sabi ko nga po sa kanya, yun lang yung pwede kong itulong sa kanya. Sasama siya sa akin sa Mindoro.
Makausap lang namin si Mayor, magawa na kami dito bahay na ano, Dumaguete.
<laughs> Parang, parang pwede pong gumawa ng bahay dito.
<laughs>
Ah. <laughs> Bawal po kasi dito, di ba?
Tibag ka na bahay, di ba? Bahay lang tibag.
Oo, bawal ka eh. Hinahintay namin si Mayor magdaan dito eh.
Mm, bawal po.
Kausapin namin mag kami dito.
Opo. Ba't saan po ba ang bahay nyo?
Marami halaman.
Ah, buti nga po't may bahay kayo si tatay.
Lisa.
<laughs>
May ano kami dyan, nagtatrabaho na kami dyan.
Eh ano yan, ma dalawa sila mag-asawa.
Ah, ganun po ba?
Teacher.
Ah, caretaker po. Ah, galing naman. <laughs> Maganda po yun.
Wala yung amo dito eh.
Mm.
Bahay lang, marami kaming bahay.
Opo. Bali, ano po kasi, <laughs> sabi ko nga po kay tatay, total wala naman siya ng asawa, wala na rin naman siyang anak at mm, sumakabilang buhay na pala.
<laughs> Bahay, bahay. Maraming anak. Parang pinabayaan.
Ay wala na rin naman yata siyang kamag-anak na pwede niyang
Parang pinabayaan na lang siya eh.
Tuluyan.
Kami na lang dito nagtulong-tulong.
ano, tirhan dito. Kaya lang mahirap po kasi dito, lalo na pag umuulan, 'di ba po?
Nung ano, natakbo naman ko dito, dala naman ko plastic para hindi na siya mabasa. Iwan.
Opo.
Pag kinabukasan, wala naman.
<laughs> Ito.
Ubos naman. Mawala lahat yung ano, mga kumot niya ginanakaw.
Ah,
Kumain ka na, Lisa.
opo. Pa tapos ko lang po magluto. Pupunta po bali ako ngayon sa Las Piñas sa isa kong anak.